Ba't ikaw ba, isa lang, isang naging jowa mo lang ba? Isa, isa lang?
Ako hindi ako ano, hindi ako ipokrito, hindi ako yung taong plastic. Alam ko marami nang umikot sa palad ko.
Oo. Di ba?
Yes. Totoo.
Kasi hindi mo naman masasabi sa first jowa mo yun na yung forever mo, di ba?
Wala, hindi naman kita na hindi, bakit jinudge ba kita? Hindi naman hindi naman kita na i-judge na, 'di ba?
Hindi! Di ba? Ganun naman talaga.
Nagtatanong lang naman, I'm just asking.
Hindi naman talaga yung una mong jowa, yun na talaga eh. Minsan, minsan parang training ground lang yun.
Oh, totoo naman.
<laughs> Ay, training ground.
Go training, go ginawa ang training ground. Antindi mo naman pa-training nga sa ground mo.
<laughs>
Guys, kapag ako ang nag-training sa ground nito,
Hindi, totoo naman. Minsan ano lang, experience lang. Kaya nga ex, di ba? Experience.
yes, tama. Oo. Guys, kapag ako ang nag-training sa ground nito, pagkatapos ko hindi na magagamit to.
<laughs>
<laughs> Masisira yung ground.
Ay, doctor.
Ma'am Jessie, yan. Ng Bicol.
Uy, huwag ko yung i-headset mo, ha?
Hindi po ako ng hot seat, no? Hindi naman po ako hot para i-hot seat ka. So, uh, yes, kami ulit. Isang beses lang to. Oo. Okay lang ba, Mama Jessie?
Ano? Uy, <laughs> wag ako. Wag mo ako i-hot.
Masarap ba ang buhay single?
Oo.
Ay, nalulungkot.
Minsan malungkot, minsan masaya.
Nalulungkot, nalulungkot. Hindi mo masabing masaya buhay single eh kasi, 'di ba?
Wala eh.
Tinanong kita, tinanong kita kung uh, masaya buhay single, hindi ka naman nakasabing, oh, masaya.
Minsan masaya, minsan malungkot.
Yan yung yan yung ano, yan yung uh, mukha na nagsasabing masaya pero deep inside hindi.
Hindi ka <laughs>
'Di ba? Ilang taon ba yung pinakamatagal mong relasyon na, Ma'am Jessie?
Four. Four?
Four years.
Mm.
Naku guys, sa apat na taon ay sa, sinayang lang ng tao nga kinasama niya. 'Di ba?
Hindi, yung mga naging karelasyon ko naman, tigpo four years, mga ganun. May sum-
So ibig sabihin hindi lang isa.
<laughs> Oo. Tigpo four years.
Sabi mo hindi tig Naku guys, marami na pala. Mm.
Siyempre, meron, ilang taon na ba ako?
Sa eh, eh ilang taon ka na ba?
twenty-seven.
twenty-seven, ang bata mo pa, Jessie.
Bakit?
Nakakota ka na.
<laughs> Ba't ikaw ba, isa lang, isang naging jowa mo lang ba? Isa, isa lang?
Ako hindi ako ano, hindi ako ipokrito, hindi ako yung taong plastic. Alam ko marami nang umikot sa palad ko.
Oh, di ba?
Yes. Totoo.
Kasi hindi mo naman masasabi sa first jowa mo yun na yung forever mo, di ba?
Wala, hindi naman kita na, hindi, bakit jinudge ba kita? Hindi naman, hindi naman kita na i-judge na, 'di ba?
Hindi! Di ba? Ganun naman talaga.
Nagtatanong lang naman, I'm just asking.
Hindi naman talaga yung una mong jowa, yun na talaga eh. Minsan, minsan parang training ground lang yun.
Oh, totoo naman.
<laughs> Ay, training ground.
Go training, go ginawa ang training ground. Ang tindi mo naman pa-training nga sa ground mo.
<laughs> Hindi, totoo naman.
Guys, kapag ako ang nag-training sa ground nito,
Minsan ano lang, experience lang. Kaya nga ex, di ba? Experience.
yes, tama. Oo. Guys, kapag ako ang nag-training sa ground nito, pagkatapos ko hindi na magagamit to.
<laughs>
<laughs> Masasira yung ground.
Ay, Dexter.
<laughs> Yeah, charot. Uh. Guys, mag-ingat tayo kasi mapik, uh, pikunin po si uh, Jessie. No.
<laughs> Oh, ayan, yun, wala na ako sa live mo.
Bakit?
<laughs> Kasi, hindi ko na alam sasabihin ko. Alam mo yung tahimik lang ako eh.
Kalma ka lang ako. Kahit hindi ka marunong magsalita, makinig ka lang sa akin. Ako bala.
O kaya nga, oh, di mo mag-behave na lang.
Oo. <clears throat> Talaga ba? Ikaw ba ang tipong tahimik na babae?
Ano, madaldal ako sa close friend na mga close na gano'n.
Mm. Pag live, hindi ka madaldal.
Sakto lang. May times na parang madaldal ako, may times na tahimik lang, minsan tulala, karamihan tulala.
Pag madilim,
<laughs> Ano, wild. <laughs>
pa, la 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 la, grabe, marami nang magano dito ah.
Joke lang.
Wild daw siya guys oh.
<laughs> Hello, Dexter.
Mm-mm. Alright. Anong trabaho ni Ma'am Jessie?
Ano, dati akong office staff.
Ngayon, staff office.
Hmm, hindi, ano muna ako, nag-stop muna ako sa office. <laughs> Stop office muna.
Mm-mm.
Ano daw, ma?
<clears throat>
Makiusap pa sana ako, kulang pa kasi ako doon.
Pwede ba naming malaman kung anong height ni Ma'am Jessie?
Ano, five four.
Guys, pasado sa standard bilang isang babae, five four.
Sana po matulungan. Oo, standard lang yung height ko.
Mm-mm. Eh, pwede namin malaman kung ano yung uh, gustong-gusto mo sa isang lalaki. Ah, maputi ba?
Ako,
Ah, saktuhan lang, moreno or what? O yung kasa ah, yung kasarian, yung uh, katangian ng isang lalaki.
ano, parang na-attract ako sa mga ano, mga chinito, ganun.
Mm, sino mga chinito dyan guys? Kung uh, malaki ang mata mo, ipikit mo. Okay?
<laughs> Iba singkit mo.
<laughs> Ganon. Ganon. Din. 'Di ba? Mm, ano pa?
Ano, yung mga mapuputi din kasi syempre, in, morena kasi ako. Ta, bali parang nagpaputi lang ako kasi gusto ko ngang maputi. Parang ganun.
Okay. Pero naniniwala, naniniwala ka ba sa kasabihan na hindi lahat ng maputi ay mabango?
Nadala lang sa mga sabon-sabon.
Oo naman. Pero pag yung mga morena na pumuti,
Anong gusto mong ah, katangian sa isang lalaki?
ano, faith, syempre lahat naman ng babae gusto naman talaga is faithful, mabait, responsable, yung mga common na. Mm.
Paano kung may manligaw sa'yo?
Tapos syempre ano, ka-vibes, para sa akin hindi lang ano, hindi lang yung mga per- yung mga ganon.
Paano kung, pa, pa, paano kung may...
Syempre gusto ko din yung ka-vibes ko.
Hi, Charm. I'm sorry, Sharon. Totoo naman. Paano kung may manligaw sa...
Kasi mahirap hanapin kasi T P C yung ano, yung ka-vibes mo, yung masasabayan yung mga trip mo.
Paano kung... Ano ba trip mo?
Iba kasi may mga
Para masabayan namin.
ano, ano?
Adik ka ba?
Hindi.
<laughs> Ay, joke lang.
I mean, 'di ba, may ma- may mga tao kasi naggusto ng mga gala-gala tapos ikaw gusto mo lang sa bahay, yung mga ganon. May, may mga times na mga ganon.
Hmm. Ikaw ba, ikaw ba yung tipong babae na magala?
Na?
Magala.
Hindi. More on bahay-bahay lang ako eh.
Sa bahay lang.
Oo.
Naku guys. Mabilis dumami ang tao pag nasa bahay lang, ma'am.
<laughs> Hindi naman. Gusto ko naman gumala, pero hindi ako yung mahilig yung gala na parang iba't ibang lugar. Di ba yung iba mag-travel-travel kung saan? Hindi, hindi naman ako ganun. Kung halimbawa, lalabas lang, yung mga simpleng date lang, dun lang.
Hmm.
Ganun.
Okay. Kapag na, so kapag ikaw ay uh, i-date ng isang lalaki, ano ba yung uh, pinakagusto mo?
Simple lang naman ako, kaya yung mga simple lang.
Sa mall or what?
Usually, lagi nga lang mall eh. <laughs>
Mall. Ah, sa mall lang. Alam nyo na guys. Yung sa mall, yung uh, mamumula ang lahat.
<laughs>
Mula.
Ganun lang.
Okay. So, gusto mo lang yung sa mall, kakain lang.
Oo, yung mga ganun.
Ano ba paborito?
Pero ano naman, kung, kasi hindi ko pa naman, pero hindi ko pa T P J na-experience yung parang, yung, <laughs> ano yun?
Ano ba, ano ba yung ano? Ano ba yung paborito? Ah, madaldal din eh, no? <laughs> Madaldal din.
Sige, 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 sige.
Sabi ko, ah, ano, ano ba yung paborito mong uh, pagkain?
Ano, um, chicken.
Naku guys, chicken. So kapag uh, nagde-date kayo, kumakain kayo ng chicken.
<laughs> Mm, fried chicken. Nahilig ako kaya ako nagka-allergy.
Mm.
<laughs>
Hindi naman umaabot sa ano, chicken tapos chicken. <laughs> Ano pa, pinapapili ka ba minsan yung uh, ano ba gusto mo, chicken o chicken?
Ano ba? Uy, grabe ka naman. <laughs>
Chicken, chicken sa bahay ni Kuya, ganun.
Parang ano yun, eh, iba yun ah.
<laughs> Hindi, joke-joke lang yan, ma'am. Good vibes lang. Pwede mo namang sagutin, pwede namang hindi. Pero kung sagutin mo, mas maganda. <laughs> Hindi, joke lang.
Pass.
Hindi guys, ah, pinapangiti.
<laughs>
Oy, pass daw, oh. Alam mo ba, according to the sa neuro, no? Kapag ah, automatic nag-reject ka, pero hindi naaayon sa reaction, ibig sabihin ay ah, totoo. Mm, magaling ako dyan eh.
Eh di ikaw no.
Tatlong taon akong ginisa sa mga ganyan.
<laughs>
The way you speak, the way you act, I know that.
Sorry na.
Ah! <laughs> Hindi, hindi, normal naman yan, guys.
Hello.
Kung di na, kung hindi naman sasagutin, eh, privacy niya yun.
Frederick.
We respect that.
Mm-mm.
Pero kung gusto niyong pigain natin siya, pwede din naman. Kaya ko yan.
Uy, grabe ka naman. Kuya, ayoko makapag-P K sa'yo eh.
<laughs> Hindi.
Ay, good boy.
So, pero dumating ka ba sa puntong ano, yung binigay mo na ang lahat pero hindi pa rin sapat?
For me kasi, pag hindi talaga tamang tao para sa'yo, kahit ibigay mo lahat, hindi, hindi ka magiging sapat.
Pero, pero binigay mo ng lahat.
Secret! <laughs>
<laughs> Kita mo halata. <laughs> What?
Hindi, tsaka ano, nasa right age na ako.
Alam mo kasi mag, magkay, oh, oo, oh, pero ah, ito advice ko lang ah, pag may magtanong sa'yo na any person, pababae man o lalaki, much better sabihin mong hindi, never kong binigay o never kong ganon.
Like, kung nasa right age na ako.
'Di ba? Kaysa sinabi, kasi sabi, hindi, hindi nga, mas, mas, ma- much better na sabihin mong hindi ko binigay kaysa sasabihin mong secret.
Ayoko kasi sabihin. Ayoko kasing sabihin directly.
Kasi pag sinabing secret, 'di ba? Kapag magaling yung kausap mo, tagilid ka. <laughs> Guys,
Eh, na, okay na sabihin mo secret kaysa naman directly mo sabihin, 'di ba? Parang understood na yon.
hindi.
Oh.
Pero ako alam ko. <laughs>
<laughs> Uy, bugbugin talaga kita eh.
Animal! Di ba guys? <clears throat>
Bahala ko dun. Last P K ko na to.
Ano lang yan, no? Pag good vibes lang, di ba? So guys, no?
Ay, Lord.
So ano kaya ang kulang sa'yo? Bakit na nagawa niya pa yun sa'yo? Sa tingin mo ba may, may, may pagkukulang ka ba?
Ako? Hindi, ah, actually naman, lahat ng, lahat naman ng ex ko, parang gusto naman lagi makipagbalikan. Parang pag na, ano ko nang nag-cheat, ayaw ko na, ganun.
So lahat sila nag-cheat?
Hindi naman, meron naman yung isa, ano, parang gusto niyang ituloy yung pag, ano niya, yung sa religion.
Okay.
So bakit ano, bakit na parang ah, kasi ako feeling ko ikaw yung babae nga kapag ah, may nakita kang ayaw mo sa kanya, ayaw mo na. Tama ba?
Oo, madali akong umayaw sa lalaki. Like, pag may na, ba, pag na, na-turn off ako, ganun, hindi ko na masyadong kinakausap.
Which, so ibig sabihin, hindi ka pa ready sa pangmatagalan.
Alin? Ako?
Hindi ako. Ako kasi kinakausap ko yung sarili ko.
<laughs>
Oo. Yes, of course. Kasi takot ka sa ano eh. Takot ka sa problema, takot ka sa responsibilidad. Mahina.
Siguro, siguro kailangan ko pang mag-mature.
Ano s- Hmm. Bata pa siya, guys. Dumedede pa po siya sa mama niya.
<laughs> Siguro madami pa akong kailangang ano din sa sarili ko ayusin.
<laughs>
Siguro minsan may mga kailangan din akong ayusin sa sarili ko.
Hi, Virgo. Yes, because ang problema kasi hindi nawawala sa atin yan. Most especially sa magkarelasyon. Yung ganun kasing problema, very common. You know, depende sa tao kung paano niya dalhin yung sarili niya at ang problema nila. Kasi, with regards to cheat na sinasabi mo, yung pangangaliwa. Yung pangangaliwa kasi pwede ka namang umatras at daanan mo yung kanan. Tama? Natural lang magkamali ang isang tao. Tama, mali?
Natural magkamali, pero pag mga limang beses na, apat na beses na, hindi na tama yun. Kasi, na ano na eh, lahi na din eh.
Depende.
<laughs>
Do you think na kapag nagkaroon ka ng uh, bagong karelasyon, hindi ulit mangyayari sa'yo yon? Kasi the way na, do you think, sa tingin mo ba na kapag nagkaroon ka ulit ng panibagong karelasyon, masusure mo ba o ma-assure mo ba na hindi mangyayari ulit sa'yo yung nangyari sa'yo nung nakaraan mo?
Ano?
Hindi, di ba? Bakit?
Hindi.
Kasi,
Tama to.
kung nagpapakita ka ng kahinaan mo, doon ka susubukin at susubukin hanggang sa yung kahinaan mo na yon, makakayanan mo o matatanggal na sa'yo.
Oo. Hindi, para sa akin,
Halimbawa, halimbawa, di ba? Bakit maraming mga lalaki o babaeng nagsisisi na hiniwalay nila o iniwan nila yung mga girlfriend at boyfriend nila? Bakit? Kasi hindi, kumbaga kulang sila sa lakas ng loob. Kumbaga natakot sila sa problema, takot sila sa problema, nanghina sila. 'Di ba? At the end, nakita nila yung ex nila na may kasama ng iba at masaya. Doon sila nagsisi. Bakit? Ang sinasabi nila sa sarili nila, sana ipinaglaban ko yung taong to.
mm.
'Di ba? Sana ako na lang. Hindi totoo. Mostly, 'di ba? Napansin mo sa mga ex, ex mo, ex natin, ex nila, na kapag naghiwalay na sila and at the end nagkita sila, nandun na yung pagsisisi. Bakit? Hindi kasi nila ipinaglaban. 'Di ba? Tama, mali? Yun yung kakulangan natin sa sarili natin kung paano natin i-handle yung problema. 'Di ba? Kasi kapag may problema, ang hanapin natin solusyon, hindi problema. Yun yung turo sa akin nung teacher ko when I was a grade two. If we have a problem, we find the solution, not a problem. 'Di ba? Kasi ka-, kasi kapag may problema, hinanap mo problema, hindi mo mahanap yung solusyon.
Pero
Tama? Ngayon, kahit sabihin natin ilang beses pa naulit yan, pero ginawan mo ng paraan at nakaya mo, matindi ka. Nag-build ka ng matinding foundation. Nag-build ka ng uh, napaka-strong na relationship.
yan.
Bakit? Ano bang gusto mong mangyari? Mangyari sa'yo yan four years ago o twenty years ago? Mamili ka.
Siyempre, doon na yung nalaman mo ng mas maaga.
Diba? Ibig sabihin, <clears throat> four years ago, nalaman mo, na-survive mo. Ibig sabihin, matibay kayo. Kung nagkasundo kayo. Kaysa naman malaman mo yan ng uh, twenty years ago. Diba? Saka pag dumating sa point na yun, naakala mo yung partner mo napakatino, pero hindi pala.
Parang, parang, parang ibig mong sabihin, naranasan mo na. <laughs> Ay,
Yes, of course. Hindi totoo. Depende kasi yan eh. Kapag may problema ka, ilaban mo ng ilaban hanggang sa maubos ka. Kapag hindi mo na talaga kaya at ubos na ubos ka na, dun ka na susuko. Pero yung hindi mo pa sinubukan, wala ka pang ginawa, tapos bigla kang umayaw, para sa akin, no go yun. Kasi wala ka pang ginawa eh. 'Di ba? At
paano mo nasabing wala akong ginawa?
eh, hindi. Wala akong, hindi, hindi ko sinasabi sa'yo to.
<laughs>
For example, halimbawa, 'di ba? Nangyari sa'yo, tapos wala kang ginawa. Basta mo na lang iniwan, basta ka na lang sumuko.
Hindi.
Para sa hindi nga, makinig ka muna sa akin.
Kasi yung, yung sa akin kasi T P Z.
Nag, nagsasabat ka agad eh, kagating kita dyan eh.
<laughs>
'Di ba? For example, hindi nga, for example, makinig ka muna.
Sasabihin ko nga sa'yo.
'Di ba? Kung una pa lang, hindi ka lumaban at bumigay ka na kaagad, para sa akin, no go yun. Kung hindi mo nilaban. 'Di ba? Pero kung nilaban mo at ubos na ubos ka na, wala nang matira sa'yo, kahit sa sarili mo na pabayaan mo na, doon ka na bumigay.
Kasi gano'n naman talaga eh. Kasi sabi ko sa'yo, walang forever pero may together. Sa together na, na yon, nandun na yung sakit, hirap, 'di ba? Matinding pinagdadaanan sa relasyon, nandun na lahat yon. Kasi kung gusto mo yung uh, sinasabing forever, walang ganun. Pero together. Bakit together? Kasi sinabing together kasi lahat ng problema, nandun kayo sama-sama. 'Di ba? Kasi hindi mo naman masabi sa sarili mo na siya lang naman yung magkakamali habang buhay. 'Di ba? Ako naniniwala ko na we are not perfect person. Someday, darating yung punto na magkakaroon tayo ng kasalanan. And depende kapag nagkaroon ka ng kasalanan, sana alam mo kung paano i-handle. Alam mo yung tama at mali. Alam mo yung susundin mo na way para mai-correct yung pagkakamali mo. 'Di ba? O guys, naniniwala naman kayo sa pastor. Yung sinasabi nilang mabait ako, no, hindi ako mabait. Yung ugali ko nakadepende sa taong kausap ko. Yung sabi ko nga, mabait akong tao pero kaya kong gumawa ng masama para mapatunayan sa'yo na mali yung ginawa mo. Ganun ako, 'di ba? Pero kung kaya nating magpakumbaba, eh di doon tayo sa baba. Eh, di ba kaangas? <laughs> 'Di ba? Hindi totoo. Totoo 'yan. Kasi 'di ba, sabi ko nga, kung nagpatawad ka ng ilang beses at na-survive nyo nang magkasama, ibig sabihin, kayo talaga. Kasi pag nagkaroon ka ng panibagong relasyon, possible din naman mangyayari sa'yo ulit yun eh. Paano kung gano'n yung motivation mo, gano'n yung uh, concept mo pagdating sa pagmamahal? Hindi ka magiging successful kasi pagdating ng uh, problema, ah, ayaw ka na, ayaw ko na kasi ganito na naman, naulit na naman. 'Di ba? So kay